Ang pag-alis ng pananakit ng kasukasuan ay mas madali kaysa dati. Hindi mo kailangang mag-alala tungkol sa operasyon o paggastos ng masyadong maraming pera. Para sa isang makatwirang pang-araw-araw na gastos, maaari kang makatulong na mapabuti ang iyong joint pain. Ako si Doctor Tony Leachon at isang karangalan na makatuwang ang Philippine General Hospital, P G H, sa isang kampanya para itaas ang kamalayan tungkol sa mga isyung may kinalaman sa buto at magkasanib na bahagi. Ayon sa mga tala, sa unang anim na buwan ng taon, ang bilang ng mga pasyente na nakakaranas ng mga problema sa stroke ay may posibilidad na tumaas. Ang isa sa mga sanhi ay maaaring nauugnay sa hindi tamang paggamit ng mga pangpawala ng sakit, lalo na sa mga taong may mga problema sa buto, kasukasuan at cardiovascular. Sa sitwasyong ito, nais kong magbahagi ng magandang balita para sa mga may problema sa pananakit ng kasukasuan. Tutulungan ka ng video na ito na matutunan kung paano makatipid sa mga gastos sa paggamot at magbigay ng bagong diskarte sa pagsuporta sa iyong kalusugan. Hindi tulad ng maraming iba pang mga produkto na nagbibigay lamang ng pansamantalang kaluwagan, ang produktong ito ay inirerekomenda para sa paggamit ng dalawang beses araw-araw. Depende sa iyong kondisyon, maaari mong mapansin ang mga positibong pagbabago pagkatapos ng maikling panahon. Ang produktong ito ay inaprubahan ng karampatang autoridad noong unang bahagi ng dalawang libo dalawampu't apat na tinitiyak ang mga pamantayan sa kalidad at kaligtasan. Layunin naming tulungan ang isang milyong tao na may pananakit ng kasukasuan na mapabuti ang kanilang kalidad ng buhay at bawasan ang panganib ng mga komplikasyon na nauugnay sa mga problema sa buto at kasukasuan. Espesyal na programa ng promosyon. Simula ngayon, lahat ng mga order ay makaka-enjoy ng hanggang pitungpung porsyentong diskwento. I would like to reiterate, the seventy percent discount is only applicable on P G H's official website. Gayunpaman, ang programa ay may limitasyon sa bilang ng mga order, kaya kung ikaw ay interesado, magparehistro ngayon upang hindi makaligtaan ang pagkakataong ito. Upang makuha ang alok, mangyaring i-click ang baton na kumuha ng deal sa ibaba at bisitahin ang aming opisyal na website upang mag-order sa may diskwentong presyo.